O ngayon, ito na naman si Manong Guard Ogie na nagsasabi sa inyo, magkwentuhan nga tayo dito sa ating mga ginagamit sa duty, yung mga radio, cellphone. Magkwentuhan lang tayo. Culture of maintenance ngayon ang ating <laughs> pag-uusapan. Kung paano ba natin na pangalagaan ng ating mga gamit sa pag-duty bilang isang gwardiya. Pero bago ang lahat, samahan niyo muna ako. Ito na naman si Manong Guard Ogie, bumabiyahe na naman. Ako ho'y pupunta na naman sa isang magandang isla dito sa may parting Quezon. Kung alam niyo po yung Jomalig Island, Philippines, bali lampas po yan ng Polillo. Yung nakikita niyo po sa dulo yan, Polillo Island yan. Meron lang mahalagang utos sa akin ng aking opisina na kailangan ko pumunta. So at the same time, samahan niyo rin ako at pag-usapan natin yung kung paano ba natin hinahandle yung mga gamit natin sa duty. Kasama na yung baril at radio. Ayan, narito na nga ako. Ang bilis ng biyahe ko, no? Dagat at beach na uli. Ito at kagaya ng radio, baril, mga isyong metal detector, basta lahat po ng ginagamit natin sa duty. Yung mga computer, printer, pag-usapan natin. Kagaya nga ng sinabi kong topic natin ngayon, yung sa culture of maintenance ng gamit. Marami kasi tayong mga gwardiya, ang minsan ay may mga issue tayong mga radio, yung kagaya ng sinasabi ko. Hindi, kumbaga, bakit nasisira? Hindi masyadong napapangalagaan, pero hindi ko naman sinasabi na lahat. Hindi ko naman sinasabi na lahat ng gwardiya. Meron talaga, minsan cellphone sira, ang daming ginagawa sa opisina. Yung mga ganun, maiiwasan naman yun. Pero pag sariling gamit nila, cellphone, radio, naalagaan. Bakit yung ibang naibibigay ng agency ay nasisira, ganun? Ha? Narito nga pa rin ako sa isang magandang lugar na isla na malapit sa Pacific. Nagkaroon lang ako ng special na utos na tasking. So, ini-enjoy ko minsan. Pero bago ang lahat, ha, eh, sina-shout out nga pala o kaya binabati ko ng isang magandang araw ang mga taong <laughs> ito doon sa Treasurer's Office ng Jomalig. Walang iba kundi si Erica Candelaria, si Dina Torquator, si Tita Lynn, si Tita Lynn na Askarate. Saka si Shilomar Hapa, yan. Yan yung mga nakilala ko at naging subscriber na ko na rin <laughs> sa dito sa Jomalig Island, Philippines. Na napakagandang beach. O, di ba? Minsan-minsan ay gumagala din ako. Ha? Pakiusap sa ating mga gwardiya. Alagaan natin yung mga gamit. Huwag nating hayaang masira. Kasi yun ang katulong natin, lalo na yung baril, oh, di ba? Alagaan, huwag pagka medyo kinakalawang, punasan, huwag lihain. Ang mga radio na sira, ipunin. Huwag ilihim na sira, ipadala sa office para mapalitan, mapagawa. Lahat yun. Hindi yung na-delay lang ng kaunti ng 3 <laughs> araw. Baka nagagalit kayo. Baka na-delay lang ng kaunti ng 3 araw yung sweldo, biglang tugtugtog, sinira nyo na, ha? Wag, wag ganun. At oh, ayan, ang ganda ng lugar, di ba? Kubo lang dito. Ha. Okay, sa susunod nating topic, ha. Tandaan, mahalin ang gamit. Kasi ang gamit ang katuwang natin sa pagpe-perform sa duty. Huwag abusuhin. Kung sira, ipadala para mapagawa. Oh, ayan. <laughs> Uwi na ako ng Maynila bukas. Ini-enjoy ko lang itong panahon dito sa isla. At alam ko sa Maynila ay nag-uulan. Basta tandaan natin mga kagwardya kung paano natin mahalin ang ating mga gamit, ang ating mga isyong mga radio, metal detector, kung paano natin mahalin yan. Basta lahat ng mga gamit na issue sa atin ng agency, mahalin natin. Pareho din yan sa pagmamahal ng agency sa atin at pagmamahal natin sa pamilya, kasi yan ang pinagkukuhanan natin ng kabuhayan. Kung ano yung pinapakain natin sa ating pamilya, kung ano po yung ating tinutustos sa ating pamilya ay galing po yan sa pagiging gwardiya natin. So, isa lang sa pakiusap namin, mahalin natin yung ating mga gamit. Ito pa rin po si Manong Guard Ogie. Iikot ko kayo sa napakagandang sandbar dito sa may Jomalig Island. Ha, mag-ingat tayo mga kagwardya ko. Yan, tingnan nyo naman kung saan ako namasyal. Yan. Ha? Narito ako sa isang napakagandang lugar. May inasikaso lang. Paikot ito.
Okay ha, hanggang sa muli. <laughs> Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. <laughs> Yeah. <laughs> O ayan, kain muna tayo mga kagwardya. Nagutom ako dun sa pinag-usapan natin ha. O yan, may alimasag tayo tsaka sinigang na talakitok.
Sinigang. Pinost ko na nga doon kay sa kwan, sa group chat.
Nagutom ako dun sa mga counting explanation ko. Sa lahat ng kagwardya sa buong Pilipinas ha.
Tapos ang pagkain ganyan. Yun.
Ingat-ingat lang tayo sa duty natin. Magandang araw ulit sa inyo. Ito si Manong Guard Ogie.